Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Lae Nation Vlogs mga kalapatids. Ayan, ihanda na natin yung kanilang pakainan mga kalapatids, yung feeder nila. So papakain na nga tayo ngayong hapon mga kalapatids. Yan, so pakakain natin sila ng walang iba kung hindi ang El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Integra three thousand mga kalapatids. At the same time, plain water lang ibibigay natin ngayong araw kasi nga nakapagbigay na tayo ng Amoxtin kahapon mga kalapatids, antibacterial uh, na flushing mga kalapatids. So kaya gutom na gutom na yung <laughs> mga yan mga kalapatids. Kasi magandang digestion ng mga yan, nagwawala na yan, no, mga kalapatids yan. No? Sumusunod na lang kumain mga kalapatids. Dahil mga five minutes pa bago tayo magpakain kasi maaga pa, wala pang saktong five. Lagi tayong five nagpapakain mga kalapatids. Saktong five para saktong sakto sa oras sila kumain mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, yun nga, maglinis kayo ng kulungan lalo na kapag kagantong kulimlim at magtatagulan na mga kalapatids para makaiwas din tayo sa ammonia o sipon pala mga kalapatids. So kailangan linisin natin yung kulungan natin, yung ating paligid para makaiwas tayo sa sakit ng ating mga alagang kalapate, para lagi silang healthy. Para healthy rin yung ilalabas ng mga inakay nila sa pagka-breeding season na nila mga kalapatids. So lahat naman sila kondisyon, wala tayong magiging, wala tayong problema. Ayan, goods na goods na sila mga kalapatids. Ayan, so pakakainin muna natin, magbibigay na tayo ng pagkain. So let's go. So yun mga kalapatids, nagbigay na nga tayo ng pagkain nila mga kalapatids. Walang iba yan kundi El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra three thousand mga kalapatids. Yan ang binibigay natin sa lagi silang healthy at gustong gusto nila yan. At uh, isa pa mga kalapatids, huwag niyong lilimutin yung mga nagpapatak na sa poop tray nila kasi madumi na yun, kontaminado na yun ng dumi nila. So baka magkabulati pa sila, kaya hayaan nyo na lang, huwag nang limutin yung mga nasa poop tray nila. At yan, saktong-sakto na yung binigay natin sa kanila mga kalapatids. Kita nyo naman, oh, lakas kain ng mga yan, oh. Ala, ataw mga kalapatids. Sakto na yung binigay natin sa kanila, thirty grams yan bawat isa mga kalapatids. Tas sa umaga mga kalapatids, fifteen grams lang binibigay natin sa mga ibon natin bawat isa. So yung takal nila na apat, magiging ano lang, dalawa lang mga kalapatids. Kaya sa hapon na sila bumabawi mga kalapatids. So yan mga kalapatids, so, ubusin lang nila yan, hintay lang natin maubos yan. Tapos magbibigay tayo ng mga two to three minutes na pahinga para magbigay ng tubig, para mas lalo silang makadami ng inom ng tubig mga kalapatids. Kasi uhaw na uhaw sila mga kalapatids. So yon, yan ang ating mga flyers mga kalapatids, sa apat na piraso na lang yan. Pang out na rin natin yan mga kalapatids kasi nga magbibreed na tayo ngayong tag-ulan. <laughs> Medyo mahihirapan lang tayo kasi nga wala tayong bubong na sa ating kalapatihan mga kalapatids. So tiis na lang <laughs> tayo, magpapayong na lang pag nagbibreed mga kalapatids. So yan, ito pa yung iba. Ayan, kumakain na din. So goods na yan mga kalapatids. Hintayin na lang natin yan maubos. Tapos bibigyan natin sila ng mga two to three minutes na pahinga para uminom ng tubig mga kalapatids. So goods na yan.
Ubusin na lang natin yan. Madali na naman yan maubos. Ay, wala yung pili-pili mga kalapatids. Talagang kain malala yan mga yan mga kalapatids. So goods na yan. Yan mga kalapatids. So yun nga, plain water lang bibigay natin ngayong araw kasi nga napag-flashing na tayo. Same time, may itlog pa to. Yan mga kalapatids, so may itlog pa yung isa nating kalapati. Ano, makikita nyo, may itlog pa. Oh. So yan, paubos na. Oh. Bilis. Tapos yung mga nagpapatak-patak na ganyan mga feeds, huwag nyo nalimutin mga kalapatids kasi kontaminado na yan mga kalapatids ng kanilang uh, dumi mga kalapatids. Baka magkabulati pa. Kaya huwag nyo nalilimutin yan mga kalapatids. So goods na goods na naman na yan. Okay na yan. five minutes o three minutes ang hihintayin natin mga kalapatids. At uh, ayan o, nga pala, itong puti natin naglulugon mga kalapatids. Naglulugon na yan. So hintay lang natin yan matapos maglugon at uh, magbibreed na tayo. As ililipat na natin itong dalawa dito mga kalapatids sa area na to para mas madali tayo makapagpakain. Isang line up na lang. Isang line up na lang sila mga kalapatids. So yun mga kalapatids, dito na tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids, at sa ating Facebook account Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page Alae Nation Vlogs. Bye bye!